Legit na siya.
Charan!
Ang kuha guys, oh.
Mas dako mo ko ano.
Ayan.
Grabe mga kuha.
Pwede balat no.
Sa
Do. Ano?
night dive niya guys.
Kani pa ro? Ano ba?
Ikaw lang.
Ang sudan na sa namo ni karon today.
Dako na dako na ko niya eh. Dako na niya niya no.
Bandakop na ko na eh. Na ito ay patag gunit anak eh.
Wag isa ka dako ito.
Ay, grabe ka nagtunok.
Asa na to toy? Usa na to.
Ako na isugbaon.
Ala!
Ato na sa rep ba?
Sid!
Sa mga bantol. Alo.
Gusto mo
Gi kuha na na kinamot.
Ano yung ako ng prito no, lami kini.
Ay usa dagan tulya goy. Ay ato na rep.
Iyo.
Kuha na din limango eh. Dagang limango oh.
Nga ni pilit do.
Isa lang isa ka yahong. Yahong.
Oh.
Ay, kuwan na ni.
Grabe ang nagkuha ni ba wala luoy.
Ano siya guys ah.
Ayo ayo koy. Mahulog koy. Mataga koy.
Taka ang tao.
Guntingi sa ba?
Buti nga sa dapat.
Nagsolo rin siya, boss. Dito.
Duwa na.
Grabe ay sakit niya no.
Mas dako tong isa na.
Umot lang kasi kakuha na.
Ay ako mo na do. Lami kini.
Ala, grabe ka lo.
Ano grabe tutoy.
Ala natunga.
Ano, grabe.
Konsensya na oy.
Grabe ba?
No? Kani oh?
Loo. Ay, isda.
Gipan na eh.
Sa kilo.
Ito, grabe pa ako.
Ano na luto tanan no? Luto na tanan. Kanaw, alimango, pura ka.
Limango ba?
Ay ay sa niluto ah. Ay sa niluto ah.
Ala na gipa-flex man yang kuan no.
Ay, napa man lagi kuha no kanang
Dako kayo.
na press no.
Uy, ilay ng lawig ihatag ito sa sita.
Jimo mama.
Sita, Jima noy.
Palangga.